Magandang araw, may gagawin ho tayong hair blower. Kadalasang gumagamit nito mga babae para sa buhok nila, para madaling matuyo. Ang sira nito, mabaga yung loob. Testerin muna natin yung resistance, tingnan natin kung meron pa. Ayan. Naka sa times 10 ohm siya. Ano natin yung pinaka-cordon niya. Meron siyang resistance. Ito yung mga pindutan niya. Lagay natin sa 0. Yan, naka-off. Pag nilagay natin tong sa on, ayun, gumagana naman siya. Pero hindi na nila ito magamit kasi baga na lang ang lumalabas dito. Saksak natin. Saksak natin. Ayun, oh, bumabaga na lang pero wala na yung pinaka-blower niya. Hindi na gumagana. Kaya hindi na lumalabas yung hangin. Pero yung heater lang yung gumagana pero wala siyang fan. Baklasin natin. Ito yung blower niyo. Kaya pala hindi na gumagana. Yung mga hélice niya, naputol na. Ayan. Kaya puro baga na lang lumalabas dito. Yung pinaka-pan niya, wala na. Kaya ang papalitan dito, itong pan ng blower, para magamit na uli. Ang gagawin natin pantanggal dito, kasi mahirap tanggalin to eh. Kung tutungkabin mo, aanuin na lang natin to ng panghinang. Ito, para matanggal natin itong sirang hélice to, para matanggal natin ng maayos. Ito, natanggal na natin, oh. Bali sinira na natin kasi masyadong mahigpit yung pagkakakapit niya rito. Kaya napwersa na tayong sirain kasi wala na rin naman eh. Putol-putol na yung pinaka-hélice niya. Ito, meron tayong ito, kulay black, pan niya. Blower din to ng mga Ganito, ng mga maliliit na fan. Kaya ito ang gagamitin natin, ito ang gagamitin natin. Titingnan natin kapag nailagay natin to, kung iikot na itong ano, itong motor niya at mawawala na yung baga ng ano, ng pinaka-heater niya at lalabas na rito yung ano, yung hangin. Ayan, sasaksak natin siya, titingnan natin kung ano na siya, iikot na siya. Umikot na yung pan, oh. Tapos yung pinakaloob niya, yan, may hangin na siya. Hindi mo na makikita yung baga. Kasi yung baga niya, ano na, tinatalo na ng hangin para lumabas dito yung mainit. Ayan, oh. Yan. Bunutin na natin. Ayan, okay na. Ang naging problema lang niya, itong pan na ano, naputol na yung mga ano, pero sinira na rin natin. Para at least malagyan natin ng panibagong ano, phantom blower para magamit na uli ng may-ari itong anong to. Itong blower sa buhok. Sige po, maraming po salamat sa panonood. Basta watch, share, and subscribe lang po kayo sa mga ginagawa ko para at least tayo nasusubaybayan. Sige po, maraming po salamat.